Naranasan mo na ba ang mabigo sa anumang larangan o aspeto ng iyong buhay? Naranasan mo na rin ba ang madala dahil sa pagkabigo? Yun bang ayaw mo nang sumubok muli? Sinara mo na ang iyong buhay, puso at isipan sa isang bagay na dati ay mahalaga para sa iyo pero ngayon ay hindi na. May mga bagay, relasyon, pangyayari na kapag nabigo tayo ay dapat na nating tanggapin na iyon na talaga ang pagtatapos noon. Hanggang doon na lang talaga at hindi na dapat pagkaabalahan pa. Maaring ito ay isang mapang-abusong relasyon, maling pangarap at iba pa na alam mong hindi dapat pero pinagpupursigihan mo pa. Ang mga ito pag nagtapos na ay dapat na talagang ipagpasalamat mo pa. Pero may mga bagay na hindi mo dapat sukuan. Yung mga alam mong kalooban ng Diyos, makakabuti at makabuluhan. Mga bagay na kahit magkadapa-dapa ka na ay dapat ka pa ring bumangon at magpatuloy. Paminsan kahit gaano kasarap pakinggan ang pagbangon at pagpapatuloy, ito ay hindi na kanais-nais sa iba dahil maaaring sobrang lugmok na, pagod na, dala na at marahil suko na. Ang buhay ay sadyang magdadala ng ganyang mga karanasan na minsan hindi mo na mawari kung paano mo kakaharapin. Wala ka ng lakas, pera, kasama, motibasyon at marahil pag-asa para magpatuloy pa. Kung nararanasan mo yan, mahalagang malaman mo na hindi ka nag-iisa sa iyong pinagdadaanan at hindi pa huli ang pagbangon. Ang sabi ng Bible, purihin natin ang Diyos na makagagawa ng higit pa sa hinihingi o inaasahan natin sa pamamagitan ng kapangyarihan niyang kumikilos sa atin. Kadalasan ang panghihina at kawalan natin ng pag-asa ay bunga ng ating kakulangan sa kaalaman o katiyakan sa mga bagay na laan sa atin. Minsan ang nakikita lang natin ay ang magagawa natin o ang meron tayo na hindi sasapat para sa problemang kinakaharap. Tandaan mo na hindi idinisenyo ang buhay ng tao na ipamuhay ng hiwalay sa Diyos. Makakabangon ka kung kalooban ng Diyos ang nais mo dahil ang Diyos ay makagagawa ng higit pa sa hinihingi o inaasahan mo. Mangarap kang muli, bumangon kang muli, magsimula kang muli dahil ang Diyos ay sandigan mong maaasahan sa gitna man ng iyong kabiguan. Asa ka pa!